Sir, ah, ma'am?
Wala, wala.
Kahit isa? O ngayon, may mararamdaman ka na po.
Parang kinabahan ako.
<laughs> Meron na. Kasi talagang, nako.
Sino, sino kaya?
Yan natin. Ah. Walang makitang sakit doktor, pero may duwending itim at may palipad hangin.
Ano yung palipad hangin?
Yan po yung sinasaboy na halimbawa ako mangkukulam ako. Mag-aano ko ng konting kandilang itim, tapos bibigkasin ko yung pangalan mo, tapos yung Latin, sasaboy ko po yan. Kung kanino po nakapangalan niya, nakapelyido, sa'yo ang bagsak. Walang ibang babagsakan yan, kundi ikaw lang. Okay? Yan niyo po ha. Sakit doktor, pikit. Pikit ma'am. <clears throat> Alam mo pinipiga ko?
Mm.
Okay. Ito po yung duwending itim. Medyo mano nga lang po ito.
Itim? Ay!
Opo.
Ay! Ay!
Hindi ko pa po inano. Na, kakadikit ko lang eh. O, ulitin natin.
Mm.
Sir, para mapanood mo rin yung ginagawa ko. Sakit doktor. Wala.
Iba yung sakit ng isa.
Okay. Ito po, hindi ko pa po dinidikit ko lang. Papel lang po. Yan po yung duwending itim. Ngayon, ito naman po yung palipad hangin.
Saan ko na ano yung duwending itim?
Dito lang din po. Pikit lang. Pikit lang. Sato rarata, tanika palarata, pistilara manarim. Ikat na na danang dayo. Boom! Lubayan mo to ha? Lulubayan mo ha? Sago! Lulubayan mo na ha? Ha? Tama ba ikaw nagpalipad hangin? Tama ba? Huwag kang maingay. Tama ba? Ha? Lulubayan mo to ha? O, dalawang kamay. Pababa, pag ano, pag ano, huwag mumulat na makukontra. Pababa, pag ano, pag ano, sige. Puh! Pababa, pababa, pababa. Sige pa, bagwas, bagwas. Sige pa. Jesus ang malili. Puh! Sige pa. Tanggal, tanggal. Mula ulo, mula ulo, mula ulo. Tanggal! Tanggal. Paridig ng isang baso para sa kanya na mga tubig. Sige pa. Lakas mo, lakas mo. Puh! Sige pa. Baglas! Tanggalin mo lahat! Sige pa. Konti na lang, konti na lang. Sige pa. Lubayan mo to, ha? Ha? Lulubayan mo, ha? Ayaw mo makipag-usap? Ayaw mo makipag-usap? Ayaw! Ay, bahala ka. Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Sige pa.
Sige pa, tanggal, tanggal, tanggal. Sige pa! Konti na lang, konti na lang. Konti na lang. Panginoon kong Hesus, sa kamadakila, humingi ako ng basbas sa iyo na patay kong gumagambala sa babae ito. Ay, grabe, sakit. Ate! Ate. Tubig yung ano po. Palagyan na lang sir ng asin at kakarga ko na natin. Okay, konti lang, konti lang po para nagluto ng itlog. Yan, akin na po.
Sino naglalagay dito sa...
Ayaw sumagot eh, pero tinapos ko na. Sir, ah ma'am, kalahati lang inumin mo, tapos ilagay mo sa bottle plastic. Pang araw-araw mo rin ha.
Paano?
Okay?
Seven days na ba?
Opo, opo. Okay, shout out sa lahat. May nahuli na naman tayo, palipad hangin. Uh, andito tayo sa Pangasinan, Mapandan, Pangasinan. Ang layo po mula Zambales. Napakalayo. Ay, inuna natin ito at pabiyahe tayo ng Manila. Didiretso na tayo. Maraming salamat sa Team Supremo, kay Apo Car, uh, Brother Jet Judel, Brother Gerald. Sana po maano nyo yung kanilang F B account. Sana mapalo nyo siya. At uh, you know, mga mga idolo ko po yan, malulupit na kumbatero yan. Kay Apo Rap, Apo kay Apo Marvin, say hello. Uh, mga katim Apo ko po yan. Kay Sis Maika, Apo Rosita, kay Mamelo Legario, tsaka kay Janjan. Magandang tanghali.